Isang trahedya ang gumulantang sa Pasig City noong twenty seventeen. Isang masipag at puno ng pangarap na dalaga ang naging biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Sa lugar na dapat sana'y ligtas, isang bangungot ang naganap. Ito ang kwento ni Mabel Tagala Cama, isang dalagang lumaki sa hirap ngunit may matayog na pangarap. Ikaapat sa limang magkakapatid, ipinanganak siya noong December fourteen, nineteen ninety-five sa Paracale, Camarines Norte. Isang masayahin, responsable, at mapagmahal na anak, ayon sa kanyang pamilya. Fan siya ng Barangay Ginebra, at madalas ay nakukuhanan ng litrato habang nakasuot ng team jersey. Pangarap, pagsusumikap, pag-asa. Sa kabila ng kahirapan, nagtagumpay ang kanyang pamilya na mapagtapos ng pag-aaral ang apat na magkakapatid. Nagtapos si Mabel ng kursong Business Information sa A C L C College, Pasig. Pagkatapos ng kolehiyo, agad siyang nagtrabaho bilang admin staff at noong Oktubre twenty seventeen, natanggap siya bilang bank teller sa isang branch sa Makati City. Gabi ng Biyernes, Nobyembre ten, two thousand seventeen. Mahigit isang buwan pa lamang si Mabel sa bago niyang trabaho. Dahil nag-overtime, pasado alas onse ng gabi siya nakarating sa compound. Pumasok siya sa unang gate na binabantayan ng gwardiya. Ngunit ang pangalawang gate na papasok sa kanilang tinutuluyan ay nakalock, isang patakaran ng mga nakatira roon. Kumatok siya at nag-text sa kanyang kapatid para pagbuksan siya. Ngunit huli na nang mabasa ito ng kanyang ate. Paglabas ng ate para buksan ang gate, wala na si Mabel. Kinabukasan, nag-alala na ang pamilya, hindi siya makontak. Ang kanyang ama na nasa Quezon ay agad na umuwi sa Pasig. November twelve, twenty seventeen, nagsampa sila ng missing person report sa pulisya. Ngunit hindi naghintay si Mang Reynaldo, siya mismo ang naghanap. Habang umiikot sa compound, napansin niya ang usok mula sa dating opisina ng impounding area. Nang buksan ito, tumambad sa kanya ang sunog na bangkay ng kanyang anak. Nakabalot ito sa linoleum, basag ang mukha, at sunog mula baywang pababa. Sa tabi nito ay may acrylic thinner container at cellphone ni Mabel. Ang masakit, halos hindi na siya makilala. Isang ama, nakatagpo ng sariling anak, patay.
Mga tanong, mga teorya, sino ang may sala? Ayon sa SOCO, posibleng ginahasa si Mabel bago pinatay. Ngunit dahil sa tindi ng sunog, hirap silang kumuha ng D N A evidence. May nakuhang fingerprints sa cellphone at linoleum. Maging ang kanyang bag at balabal ay natagpuan malapit sa isang minivan at bus sa compound. May lumapit na testigo, isang driver ng trucking company na umuupa sa lote. Siya si Randy Ovenada. Ayon sa kanya, nakita niya si Mabel sa harap ng gate ng bahay nila habang nagte-text. May dalawang lalaking umaaligid daw sa kanya. Nang bumalik siya, wala na si Mabel. Kinabukasan, nakita niya umano muli ang dalawang lalaking iyon malapit sa opisina na may hawak na karton habang may usok sa loob. Akala niya noon ay nagpapausok lang dahil sa lamok. Testigo lang nga ba si Randy o may kinalaman siya sa pagpatay? Sa una, itinuring na testigo si Randy. Ngunit habang kinukuhanan siya ng pahayag, napansin ng mga investigador ang mga butas sa kanyang salaysay. May mga inconsistencies sa mga oras at kilos niya. Ang iba pang empleyado ay nagsabing nakita si Randy malapit sa crime scene na taliwas sa kanyang sinabi. Isinailalim siya sa masusing investigasyon. Kinuha ang fingerprints at isinailalim sa drug test. Lumabas ang resulta, ang fingerprints niya ay tumugma sa mga ebidensyang nakuha sa cellphone at linoleum. Siya lang ang nagtugma sa lahat ng persons of interest. Nagpositibo rin siya sa drug test. Dahil dito, mula sa pagiging testigo, naging pangunahing suspek si Randy Ovenada. Ayon sa pulisya, ang hawak nilang ebidensya ay pawang forensic, walang bias at suportado ng siyensya. Noong November nineteen, twenty seventeen, alas nuwebe treinta ng umaga, inaresto si Randy sa kanyang tinutuluyan. Ipinresenta siya sa media ng N C R P O at ng Eastern Police District. Sinampahan siya ng kasong rape with homicide at paglabag sa anti-drug law. Hindi pa rin siya umamin. Ayon sa kanya, inabot lamang sa kanya ng ibang driver ang cellphone ni Mabel at ibinalik niya ito. Ngunit hindi niya ito nabanggit sa unang mga interogasyon, kaya lalo siyang pinagdudahan. Hindi pa rin siya umamin. Ayon sa kanya, inabot lamang sa kanya ng ibang driver ang cellphone ni Mabel at ibinalik niya ito. Ngunit hindi niya ito nabanggit sa unang mga interogasyon, kaya lalo siyang pinagdudahan. Hinala ng pamilya at pulisya, hindi siya nag-iisa. Naniniwala silang may kasabwat siya mga taong tagaloob ng compound. Lalo na't may gwardiya at mahirap mapasok ang lugar kung hindi ka taga roon. Idinagdag ng lokal na pamahalaan ng Pasig sa pangunguna ni Mayor Bobby Eusebio, ang reward money mula fifty thousand ay naging three hundred thousand upang mahikayat pa ang ibang testigo.
Ngunit hanggang ngayon, tahimik si Randy tungkol sa mga posibleng kasabwat. Wala ring ibang tumestigo na direktang nagtuturo sa kanya bilang gumagawa ng krimen. Ang hawak lang ng mga otoridad, ang kanyang fingerprints, ang inconsistencies sa kanyang salaysay at ang kanyang presensya malapit sa krimen. Hindi pa rin tapos ang laban ng pamilya ni Mabel. Bagamat nakakulong si Randy at patuloy ang paglilitis, hindi pa rin nabibigyan ng hustisya ang buong katotohanan sa likod ng krimen. Hindi na maibabalik ang buhay ng kanilang anak, ngunit ang tanging hiling nila ang mapanagot ang lahat ng may sala. Ang kaso ni Mabel Cama ay paalala sa atin na kahit sa lugar na akala nating ligtas, may mga taong handang gumawa ng kasamaan. Kaya't higit kailanman, ang pagbabantay sa isa't isa at ang pagtaguyod ng katarungan ay dapat manatiling buhay sa puso ng bawat Pilipino. Kung gusto mo pa ng ganitong content, huwag kalimutang i-like ang video na to. And i-click ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bago naming uploads.